Hey, release tayo, 6:40. Wala nang ulan. Oh, 8:40 oh. Ayan, blue sky na ron oh. Dadaan na ng ibon. Ayan. Ayan, blue sky na siya oh. Diyan dadaan ng ibon. Dito, wala, maulap dito. Ayan oh. Sige bro, release kayo 6:40. Muñoz. Oh, ayan ang ibon. O, sa lahat po ng coordinator ng Gwarpa, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga member. Sa mga member po, shoutout sa inyo. O yung mga tiga Manila, sa lahat po ng coordinator ng Manila, Bulacan, shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa Gwarpa. O, yan ang ibon nyo. Ayan, blue sky na ron, doon titira yan. Maliwanag na rito, hindi katulad kanina, umuulan. Yan ang mga ibon, no. Doon daan ang ibon niya, yan, blue sky doon, no. O, papakita ko lang sa inyo, yung isa ayaw ano eh. Sa mga member, wag na po tayo magsampa kung may sakit po. O, yan ang ibon, oh. O, iiling-iling.
Sabi, ayoko na, ayoko na.
Oh, yan ang ibon. Kung kanino ibon niya, wag niyo na pong ikarga. Dahil makakahawa lang po kayo ng ibang ano, ng ibang player po. O, bagay, eh, kasama sa laban yan. Pero dapat di na po kinakarga. O, yan yung ibon, oh. Wala. O, yan. O, yan ang ibon nyo, sumibat na. Ayun, oh.
Clear.
O, clear tayo. O, clear tayo. Release time, 6:40. Eh, 6:40.
8:40.
8:40 pala, sorry. 8:40. 8:40. Ah, Muñoz tayo, Muñoz. Ah, Muñoz. Wala na, sumibat na ron, oh. Wala, ayun, oh, isa, oh. Oh, wala na.
Circus.
Sisirkus yung ulo, lintik. Okay, good luck po sa inyo lahat.